So, tayo ay naglalakad papuntang <laughs> Madcap. Actually, papunta tayo sa Sakay, papuntang Biñan. Magmi-meet up kami ni Sir Derek doon sa Madcap eh. So, yun nga. Yan natin. Tara, mababa tayo sa oras, no? So, kita-kits tayo doon. Babush, kita-kits guys. And babush muna saglit. So, malapit na tayo sa sakayan. Konti lakad pa. Mababang takbuhan pa to. Mamaya makita niyo yung sakayan dito. <clears throat> Sama tayo papuntang Biñan. Ewan ko kung nasa na Sir Derek. Eh, tingnan natin mamaya, no? So, balik ulit tayo mamaya doon. Okay, nandito tayo ngayon sa Madcap Gaming Sa San Pedro, sa ba, Sir Derek?
San Pedro Laguna, kung saan gaganapin ang Madcap Season Beatings 2024.
Yan.
At kami po ni Kambal Mars ay maglalaro. Pumunta kami na maaga. Ayan na mo.
So, sobrang, nandito na nga po makala.
Parating na ho ang mga kalahok. <laughs> Ayan na, ayan na. Tara. Pasok ba tayo sa loob, Mars?
Papasok tayo mamaya sa loob. Pero mamaya sa katulad niyan, so, hintayin na, siguro may kailangan, may nalilimutan pa sa Derek.
Oo. Ano nakalimutan?
Alam mo ano?
Ano?
Asa ba take natin?
Nandoon sa bag. <laughs> Nasa bag, ano?
Ay, doon tayo sa loob. Tara, mamaya, punta tayo sa loob.
Pasok muna tayo sa loob.
Pasok tayo sa loob. Tara!
Tara.
At yun eh, oh.
Aray ko po, ang sakit.
Kaya indestructible yan, paano papatayin?
Ay, indestructible ba?
Oo nga.
Hindi ka nakikinig. Sabi ko na kanina.
Ganun. Ito ba yun? Aray ko po.
Beginning lang yan. Beginning ng combat.
Ah, so hindi to siya na doble. Ito hindi. Hindi sumama.
Ha? Bakit hindi?
Ano ba to?
Eh, pagbaba niya, creature na siya eh.
During your turn, pag after naman.
Oo. Tanggapin mo na, pre. Tatlong 8-8, dalawang 4-4.
Aray ko! <laughs> Dalawa. Laki. Ilan yun, 20?
So magi-start na kami. Nakita niyo naman yun sa mga biro, sa mga nakita niyo kanina dito sa ano namin, sa ginawa namin ni Sir Derek. So magi-start na po yung laro. After mga ilang oras na <laughs> naghintay. Abang-abang kayo. So kami ni Sir Derek ang nandito ngayon sa Madcap. Marami pa kayo makikita rito habang naglalaro kami.
Yung Rule Zero, sabihin nyo kung ano meron nyo sa deck nyo. Okay? Total naman, supposed to be friendly.
Friendly.
Supposed to be? Okay, ewan ko kung gagawin nyo o hindi.
May palaka eh.
Pero yun, if may rules question, may tatlong judge dito. Ano isa?
Yeah.
Sila po.
So yun, may three judges. Ako si Patrick, tsaka si LP. Wala namang head judge since hindi naman talaga tournament. Pero yun, ang ano ko lang is communicate and try to have fun as much as you can. And of course, thank you for supporting the cause.
Keep it clean.
Again, this is the 8th year. Aabot pa tayo ng 10 years, hindi ko alam, pero tingnan natin. Okay? Get one and pass, dito exam. Alam niyo na kung ano meron dyan.
Ay, yung ano? Yung special conditions.
Therefore, I conclude.
So, let's round 1. Talo kay Sir Derek. <laughs> Coming round 2. Sige, game.
Shut up and sit down.
Yan.
Yun.
Hello! Ako nga pala si Ruby. Ako ay isa sa mga nagmamanage dito sa Madcap Gaming. And currently, kami ay nagka-conduct ng Seasons Meeting. So, Seasons Meeting ay ang yearly event ng Bolas Club na tumutulong sa, or nagpa-provide kami ng outreach for sa ngayon, ang aming target ay 50 Happy Meal for 50 kids sa isang kusina.
Sa isang kusina.
Village na target village namin. So, ayun. So, thank you sa mga sumuporta sa Seasons Meeting for year 8 na namin and more to come. So, ako nga rin pala si Ruby na nagmamanage ng Abu Ruby.
Yun oh.
So, Abu Ruby, so order na kayo online sa abugames.com, which is based sa US, na pwede kayong umorder via me. So, ayun. So, yun lang. Thank you!
Thank you!
Hello, I'm Winter. Winter Chase. Yung Seasons Meetings po, pang 8 years na. 8 years na namin ito ginagawa. Bali charity event siya. Last time sa Berlani Foundation namin binigay yung proceeds. Ngayon naman, for 50 kids, papakainin natin sa McDonald's.
Sarap.
So 8 years na siya. Tuloy-tuloy lang siya, annual event. Basta sumali kayo, automatic meron na kayong pack. Tapos yung entrance nyo, automatic sa charity mapupunta. Yun lang po ang Seasons Meeting.
Hello everyone, this is Felix from the Pinoy Planeswalker. I'd like to thank everyone who participated and supported Season's Beatings. This is the 8th year na we had this event. So the goal is for people to gather and to raise funds for 50 kids, Happy Meal. So yun, again, this is the 8th year. To all the people who supported, we have Madcap Gaming, we have Spicy After Dark, Tolarian Dropout, UltraelectroMagnetic Shop, and the rest of the Bolas Club. Again, to the people, our community of Madcap Gaming, thank you, and we look forward to seeing you guys next time.
At yun na nga po, natapos na nga po ang Seasons Beatings, Sir Derek.
Yun na nga. Ano, kamusta?
Masakit ang ulo ko. <laughs>
So, ang nangyari is, both pad, sa isang pada, dalawang games ang nalaro namin at parehas kami magkalaban.
Oo. At sumasakit ang ulo ko kay Sir Derek sa totoo lang.
Mars. <laughs> Sumasakit to.
<laughs>
Alam mo yung sino nanalo doon sa dalawang pad? Yung nakikita nyo.
Oh, wala na mo yabang. <laughs>
<laughs> Naka 2 games.
Hindi ka lang kita kina-counter eh.
Partida. Partida.
<laughs> Pinartidahan na nga po.
Yan na.
<laughs>
<laughs> O, so, ano masasabi mo, Mars?
Ah, masaya tayo ngayon. At least ang maganda dito, hindi nga yung sinasabi ni Kuya Felix eh.
Oo. Tama.
Yung sinasabi ni Kuya Felix nga, yung it's not, even it's magic, it's gathering syempre.
Ay, syempre.
Oo.
Importante yung gathering.
Gathering talaga mismo dapat, Sir Derek. So kung mapapansin nyo, medyo maingay dito eh. Mayroon pa tournament ko totoo eh.
May nangyayaring gathering pa rin.
May
So, kami ni Mars, eh, chuwi na kasi ito mahihirapan nung sumakay ng ano to eh.
chuchugi na kami. Malayo, uwi pa ako ng bundok.
<laughs> So, bali yung dalawang panalo ko, eh, binigyan natin.
<laughs>
Ganyan tayo ka.
Alay, yayabang mo. <laughs>
Iba na tayo, nakakuha na tayo ng packs eh.
Ah, yun naman yan. Kahit nanalo naman tayo sa Pax, huwag kayo mag-alala. Wala tayo sa Pax, eh.
Oh, pwede na, panalo-panalo tayo.
Panalo tayo. So, yun na nga. So, yun na nga guys. Thank you very much. Kita-kits tayo sa susunod na taon.
Sa susunod, 2025 season beatings.
Yan.
Kasama pa rin si Felix doon, syempre.
Oo, di pwede mawala si Felix doon. Yun na nga po. And thank you very much. And babush!
Kita-kits sa mga live streams.